IT-BPO sector nakabangon na dahil sa mga inisyatiba ni PBBM. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Bumalik na sa dating sigla ang sektor ng Information Technology Business Process Outsourcing o IT-BPO sa bansa dahil sa Recovery Initiative ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay National Economic and Development Authority o NEDA Undersecretary Rosemarie Edillon, naipakita ng pinakabagong employment data na nakabangon na ang IT-BPO sector mula sa COVID-19 pandemic. Anya, marami sa mga nalikhang trabaho ay mula sa nasabing sektor. Matatandaan kamakailan lang inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA ang employment data para sa buwan ng Oktubre, kung saan naipakitang bumaba ng 4.2% ang unemployment rate sa bansa. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.